Natapos na ang paghari-harian ng isang siga sa Baseco matapos siyang mahuli sa Maynila. Ang suspect, lantarang gumagala, bit-bit ang baril niya nitong Semana Santa. Nagbabalik si Bel Custodio.
Hindi kinakitaan ng tapang ang lalaking ito matapos mahuli ng pulis sa Maynila. Walang-wala yan sa mga eksena niya noong Semana Santa. Lantaran raw niyang bitbit ang kanyang baril habang naglalakad sa Baseco. Naalerto ang mga pulis dahil nagpanik ang mga tao.
Nakakita ho yung mga pulis ho natin, nagka, mga tao nagtatakbuhan. And they were able to uh, ask yung isa ho doon sa tumatakbo kung anong dahilan. At sinabi nga ho na meron daw lalaki doon na, na may daladalang baril at mukhang may kaaway. Our follow-up operatives was able to uh, maneuver ho, nakapag-maneuver ho, na ginarabo nila yung tao. However, hindi ho na, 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 ano, na-subdue immediately kasi pumalago, tumakbo. Nagkaroon ng chase, nahuli ho siya ngayon.
Mabuti na lang at hindi pinutok ng suspect na nakilalang si alias J R ang hawak niyang baril na naglalaman ng walong bala. Itinanggi ng suspect na meron siyang baril kahit nakumpiska na sa kanya ang armas.
Wala po, wala po akong hawak na baril.
Pumiglas ka pa daw, hinabol ka pa ng mga pulis.
Hindi po yung totoo.
Notorious ang nahuling suspect na si alias J R. Sangkot umano ito sa pinakamalaking nakawan ng tubig sa Baseco. Pinaghihinalaan din siyang suspect sa pagpatay. Patong-patong na kaso ang kakaharapin ng suspect. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.